Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee.
Welcome sa A T M.
At the Moment with Imee.
Welcome, welcome ladies.
At the Moment with Imee.
Kayo, naku, exciting!
At the Moment with Imee.
Linggo ng hapon na naman. Salamat at pinili niyong makapiling si Manang. At dahil every Sunday ay Family Day, kami na ang bahala sa bonding, kulitan, kwentuhan na may sandamakmak na aral. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang ihahatid namin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso? At the moment! Naku, kahit ano pa yan. Basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan. Para sa ating kwentong kalayaan, samahan naman natin si Juliana sa kanyang malayang pagbisita sa mga magsasaka ng gitnang Luzon. Juliana, paano tayo lalaya sa gutom?
Naku, Sen, tayo'y tuluyang makakalaya sa gutom, lalo na't kung bubusugin natin ang suporta ang ating mga magsasaka. Kaya naman nandito ako ngayon sa Talavera, Nueva Ecija para bigyan ng moment ang mga produktong ipinagmamalaki nila dito sa Farmers Congress. Kaya tara na! Ito, magkano po yung ganito? Tikman daw natin. Yung presyo niya, hindi pang eighty. Tapos ang sarap!
Ayan ako, kasama nga po natin ngayon si Kuya Roniel Serrano Sen at ngayon nga po ay bibigyan niya tayo ng konting kwento.
Sampu kaming magkakapatid at uh, halos uh, kami yung tumutulong sa magulang namin nung araw. Kaya kabisadong kabisado kung paano ang uh, pagbubukid. Noon talaga, araro pa lang, kalabaw. Yeah, mano-mano nung araw.
Mano-mano.
Ngayon, eh, medyo maluwag na ngayon ang pagsasaka kahit eh, may sampung araw.
Oo.
Kaya mong uh, mag-prepare ng, uh, ng lupain ngayon.
Chili oil, magkano to? eighty-five. O sige, bibiling ko to. Naku, nga, laki. Hindi ko kayang kainin yan, ate. Wala akong ipin. Ayan si Ate Roda, sarili niya daw produkto itong mga tsinelas na to. At siya rin mis, ikaw rin mismo ang gumagawa. Gano'n niyo na po katagal ginagawa ang mga ganito, ang ganitong paggawa ng mga tsinelas?
Meron na pong twenty-five years.
twenty-five years! Magkano po ang benta nyo? one fifty, sixty-five pesos spicy dilis. Sige, pabili ako isa. Alright! Meron na tayo. Dami na natin na pamili. Meron po ba kayong mensahe para kay Senator Imee Marcos?
Ah, maraming salamat po, ah, Senator Imee Marcos, sa patuloy niyo pong pagtulong sa mga small business na katulad namin.
Ating uh, mahusay na senador, uh, kaming mga magsasaka ay lubos na nagpapasalamat at binigyan niyo ng pansin ang sektor ng pagsasaka.
Walang magugutom kung tayo'y magtutulong-tulong. Isang saludo para sa ating magigiting na magsasaka. Back to you, Senator Imee!
Makakasama natin ngayon isang aktres, public servant at ina. Makikipagkulitan sa Ay May Istorya sa pagbabalik ng A T M At the Moment with Imee.
Ang susunod na tatawagin ko ay ang pangalan ng bansang lalaya mula sa Espanya. And our new Miss Independence is Miss Philippines!
Sayang naman ang pagkembot at pagrampa para maging malaya kung kulong pa rin ang isip at walang laman ng sikmura. Bigas ang solusyon sa pagkain ang korona. At yan ang lagi kong irarampa.